Alright. So bago natin simulan ang ating pag-vlog, shout out muna tayo mga ka-auto sa ating mga masugid na subscriber at mga viewers. So shout out tayo. So ito, ayan. So una sa ating stand, sa ating pag-shout out ay si Charta, tsaka mega love shout out po. Tsaka kay Charlie Blossoms Oberas, mega love shout out. Kay Adimayan Dali, mega love shout out po. Kay lalo higit kay Love Sheila Vlogs, mega love shout out, Lalabs. Kay Rowena De La Cruz, mega love shout out. Kay Brandy Celino, mega love shout out, mega love shout out po. At kay Magna Sisimundo, mega love shout out. Kay May Vlogs, mega love shout out po. Kay Rosana G. Sumalino, mega love shout out. Kay Jojo Putalan Matonagi, mega love shout out. Kay Susan G16 Mega Vlog, mega love shout out. Kay Judy Gutierrez, mega love shout out po. Kay Albing Adventure, mega love shout out. Kay Jane Alcalde, mega love shout out po. At kay sa aming founder na si Lagan TV, mega love shout out. Kay Kaagap TV, mega love shout out. Kay Carmina Diocton, mega love shout out po, Lalabs. At kay Simply Magna, mega love shout out. Kay Rose G Vlog, mega love shout out. Kay TV ni Nana, mega love shout out po. At sa kay Adimayan Dali Official, mega love shout out. Mega love shout out po sa inyo lahat. Salamat po sa inyong mga patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. At sana hindi po kayo magsawang sumuporta. Suporta ng aking munting channel mga ka-auto. Salamat po sa inyong lahat. So ayun, bago na umpisa na tayo sa ating vlog. Alright. Alright mga ka-auto, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Okay, dito naman tayo sa flatbed na naman mga ka-auto. Ito ay Mazda ulit mga ka-auto. So naging problema nito mga ka-auto, nag-stuck to sa daan kahapon doon sa may Transco. May stuck siya sa Transco. So hindi siya mag-start. Kasi sabi ng driver, iniwan niya na lang kasi okay naman doon, safe naman doon sa area. So ini-start niya dito, ayaw talaga mag-start dito. Ayaw siya mag-start. Kaya pinuntahan ko ngayong umaga, ni-rescue natin. So pag-rescue natin, talagang tinry ko kanina, ayaw talaga mag-start dito.
So ang ginawa ko, inopen ko. So ayan mga ka-auto, inopen ko siya. Binaklas ko na, ayan yung mga cover rin doon. So ito, tinanggal ko dito para mag-start. Mapa-start natin. Ayan. So dito ko nilagay, dito ko ginanon. Ayan. Sinuot ko dyan, tapos i-on ko. Tapos yan. Tapos in-start ko. Yun. Dito siya umi-start. So yung pinakang titi nito mga ka-auto ay hindi umaabot. Kaya ayaw niya mag-start kahapon. So ayan o. Makikita nyo mga ka-auto. Ayan. So ayan o. So ito, malabo mga ka-auto. So ayan. So ito mga ka-auto, itong pinakang titi niya na to, hindi umaabot. Yan. Kaya ayaw niya mag-start kahapon daw. So ngayon, tinry ko nga kaninang umaga sa pag-rescue natin. So ayaw nga talaga siya mag-start. So naging problema niya dito mga ka-auto, ayan. Ito, medyo lumaki na yung butas niya. So nagkameron siya ng clearance. Ayan o. So kaya ayaw niya mag-start mga ka-auto. Ayan o, malaki na yung butas niya. Ito, lumaki yung butas na to. So malayo yung clearance niya kaya ayaw niya mag-start. Tsaka medyo bitin na yung ano niya, yung pinakantiti niya. <clears throat> Umabante siya, gumanon. Gumanon niya, no? Gumanon siya mga ka-auto, nakaabante. Na, kaya hindi siya mag-start. Dapat yan, nakaganyan siya, nakaganyan siya. So kung gumanon yan, pumasok yan ng ganon, so hindi siya aabot doon sa pinakang guide niya. Yan. So talagang hindi i-start. So kaya nirescue natin kahapon mga ka-auto, kanina mga ka-auto. So yun yung naging problema. So ang gagawin natin dito mga ka-auto para <clears throat> bumalik ito, papalitan natin ito. So maghahanap tayo nito. So ano, sa na parts na ganito, hanap tayo sa ano. Kasi may nakunan ako ng ano, ng parts nito dati, yung kung natatandaan nyo mga ka-auto, yung ito din yung nabasag yung ano, yung cooling pan niya. Ito din yung flatbed na yan na nadurog yung cooling pan. So ngayon, ito naman yung problema niya, yung ignition switch niya talagang ayaw mag-start. So ito naman yung ating gagawin mga ka-auto. So ayun mga ka-auto, update ko kayo mamaya mga ka-auto kung makahanap tayo ng, makakuha tayo ng ignition switch na ganito, nakaparehas. So ang plano ko, dun sa pinagkunan ko na parts dati na ano, na Na flatbed doon sa pinagkunan natin dati doon sa kanyang cooling pan. So doon ako kukuha nito. Yun ang itong kukunin ko lang, itong switch na to. So ayun mga kauto, update ko kayo mamaya mga kauto. Bye bye muna. Alright mga kauto, so ayun. Andito na tayo ulit, nakabalik na tayo, nakakuha na tayo ng parts mga kauto. So ito yung ano, yung original niya. So ito yung bago na nakuha natin. So ayan. Ito yung bago mga kauto. So kapareha siya. So ito yung ano, yan o. Pareha siya mga kauto. So ito mga kauto, pakita ko pala sa inyo mga kauto kung bakit ayaw mag-start. Ikabit natin. Kabit natin ulit mga kauto. Ayan. Kabit natin mga kauto. Ito yung original. Kabit natin. Pakita ko sa inyo bakit ayaw mag-start. Ayan. Kita nyo mga kauto. Start natin. So start natin mga kauto. Ayan o. Naka-on siya. Ayan o, ayaw. Ayaw siya mga kauto. Oh. Ayaw o. Ayaw siya mag-start o. Makikita nyo mga kauto, ayaw. Tapos sa start, ayaw. So ito. So dito ang naging problema niya mga kauto. Itong switch na to dito. So papalitan natin to. Itong switch na to. Yan. So papalitan natin itong switch na to. So tanggalin natin. Tanggalin natin yung switch. Ayan. Tapos palit natin ito mga kauto. Ito palit natin. Dito. Kabit natin. Kabit natin mga kauto. So ayan, kabit na natin. So testing natin yung pinagkaiba mga kauto. Dito. Ayan. Tapos start natin. Ayan, start natin. So start natin. So ayan o, nag-start siya, mabilis siya mag-start. So ito, off natin. So start natin. So one time lang siya mga kauto. Bilis lang siya i-start. Off. Tapos start natin ulit. Nag-start siya talaga oh. So ito talaga yung naging problema niya mga kauto. So yung switch niya. Ayan. So lumaki na kasi yung butas niya mga kauto. So ito yung naging problema niya talaga. Naging ano. Kaya minsan naglulos siya, nawawala yung ano, contact niya. Hindi siya nagko-contact. Kaya ayaw niya mag-start. So ayun, pinalitan natin. So okay na siya mga kauto. So may start na siya agad. Ayan o.
Oh, dali lang. Start agad. Oh, ito is, oh. Start siya, oh. So, okay na siya, oh. So, okay na siya mga ka-auto. So, kumpletuhin na lang natin yung mga kumpletuhin natin mga ka-auto. So, ayun. Samahan nyo ako mamaya mga ka-auto. Kumpletuhin natin ito mamaya. So, bye-bye muna mga ka-auto. Ayan mga ka-auto. Balik natin itong ano. Oo, pwede. <coughs> Pwede. Ito yung ano. Nabalik na yung cover mga ka-auto. So, nakabit na rin yung mga dapat ikabit. Ayan, tulad ng switch. Ayan, itong switch na to.
Muna gamitin namin.
Nakabit na siya.
Iwan!
Ito yung luma
Iwan!
na ano natin, na pinagpalitan. So, ito yung cover niya.
Tara!
Ito yung cover niya. Ito yung cover niya. Yan. Nililinis na ni partner ko, ni Benjamin. Nililinis na niya. So, yan. So, yan. Pinapakabit na natin. Pinapakabit na sa kanya yun. Ito na yung cover. Oh. Ayan. Kabit na yung cover.
Kawawa ko min.
So, ayan mga ka-auto. Lagay na yung mga screw. Okay na. Nakabit na yung cover. So, try natin start. So, yun. Napakadali niya nang start mga ka-auto. Okay na siya. So, ayun mga ka-auto. Hanggang dito lang aking video. At salamat sa mga sumuporta sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyo lahat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please do subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa mga video na aking i-upload mga ka-auto. Maraming salamat po mga ka-auto. Lahat sa inyo, salamat po. Bye-bye. Bye-bye!